Tunay na kalayaan, mararamdaman lang kung matutugunan ang hinaing ng mga Pilipino ayon kay President Bongbong Marcos Jr. Kasama mo sa balita si Radyoman Chzianelle Salazar.
RMN Live Report.
Walang saysay ang kalayaan kung ang mga Pilipino ay nagugutom at napag-iiwanan. Ito ang mensahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang talumpati sa Quirino Grandstand, Maynila ngayong araw ng kalayaan. Ayon kay Pangulong Marcos, ang kalayaan ay hindi lamang tungkol sa kasaysayan ng paglaya mula sa dayuhan, kundi sa araw-araw na laban para sa kapakanan ng bawat Pilipino. Baliwalaan niya ang pagwagayway ng watawat kung walang pagkain sa hapag, maayos na transportasyon, gamot sa may sakit at dignidad ang bawat manggagawa.
Isa ng pagtugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan, taasan ang kalidad ng serbisyo at iwasto ang ating pagkukulang. Pananagutan natin hindi lang ang mga umaabuso sa tungkulin, maging ang mga nagkukulang sa paglilingkod. Dahil mas madadama ng Pilipino ang kalayaan kung may pagkain sa hapag, may maayos na transportasyon, may gamot para sa mga may sakit, at may dignidad ang bawat manggagawa.
Dahil dito, hinamon ni Pangulong Marcos ang mga opisyal ng gobyerno na magkaroon ng pananagutan sa mga hinaing ng Pilipino at huwag maging abusado at magpapogi lamang. Hindi anya dapat sayangin ng mga opisyal ang tiwala ng publiko lalo na sa gitna ng mga hamong kinaharap ng bansa.
Ang totoong kalaban ng kalayaan ay ang pagiging manhid. Manhid sa hinaing ng taong bayan, manhid sa kalagayan ng ating kapwa, manhid sa kapakanan ng ating bansa. Pananagutan, yan ang sigaw ng sambayanan. Mula sa sirang tulay, kalsada, mahal na pagkain, kakulangan ng kuryente, ang nais ng taong bayan ay tunay na pagkilos at na pagserbisyo. Ang solusyon ay ang pagpapaginhawa ng buhay ng bawat isa.
Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radio Man Chzianelle Salazar, TatakRMN.